Guys, ayan na. Bubuli, di ba? Dalawa na sila. Bato ang kulit ng kanin. Ayan na. Yan ang binato kong kanin. Ah, kain na sila. Ba? Nagtawag ng kamag-anakan, no? Sabi sa inyo eh. Oh, ayan na, dalawa na sila. Kain na sila ng kanin. Ah, cute, cute. Kain na sila, dalawa. Ano yun? Ubusin nila kanin yan mamaya. Ubus na yan. Diba? Isa-isa. Yun. Oh. Ya pa siya. Balikan. Balik. Kain ng kanin. Ito isa.